Yan, dumaan yung Team Tarlac. Yahoo! Dumaan na sila.
Kaguli mo, kaya rin eh.
At dumating tayo sa kainan. Ayan ang mga tropa pips. Kanya-kanya na pili sa kain.
Walang may sabaw, te?
Hmm. Sabaw.
Wala daw.
Mga walang sabaw. Ang sabi ng Tigro, walang sabaw. Hindi, baka meron. Sabaw, sabaw, meron. Wow, nanong ulam. Ayun oh, bulalo tsaka papaitan. Busy-busy pa sa ano yung mga tropa. Kain. Bulalo, adobo, balatong manyaman, balatong. Balatong manyaman.
Magkano yung order ta sa ano? Ano? Longganisa sa Tipo. Magkano na yan? Wala pa po.
Order ka na, gusto ko balatong. Tsaka ano.
So yung papaitan. Ah, sa'yo, sa'yo.
Doon, doon.
Hindi, yung kanin.
Kuha ka dyan, oh.
Magkano yung kanin?
Ang ulam. Balatong. Chapsuy. Tchadan! Tchadan! Ano yan? <laughs> Parehas tayo nagtanong eh. Ay, parang baka to. May baka eh. Buko ron eh.
Anong grupo kayo, Paps? Saan kayo? Ano yung busy, ah? Ayan.
Sabi ko,
Ayan, gutom na gutom na sila. Oh. Tingnan nyo. Kain na! Shout out! Shout out! Lakasan nyo yung kain. <laughs>
Parang niya, favorite mo.
Ano yan? Babe. Wow, may sabaw pa pala. Eh. Libre sabaw. May libreng sabaw. Anong sabaw yan?
Papaitan.
Ah, wala ako sa kay. Bulalo.
Mau.